Salam salamin, what's up mga kasoya? Samahan niyo po kami sa araw na to na kung saan kami mangangawil ng malalaking native na tilapia at matatabang native na tilapia dito sa loob ng palaisdaan. Ang gamit namin dito sa pangangawil ay kawayan, nylon at sima, at ang pain namin ay maliliit na hipon mga kasoya. At ayan na nga, nakahuli ngayon si Likets ng native na tilapia. At sinundan ni Yatnin na biya or kaduro kung tawagin sa amin. Ang masarap na luto dyan ay prito mga kasoya. Ngayon naman ay si Mr. Box ang nakahuli ng mataba na native na tilapia mga kasoya. So ayan po, pasaya-sayo pa si Mr. Box dahil may huling native mataba na malaking native na tilapia. Itong native na tilapia ay maraming benefits na makukuha dito. So nakahuli na naman tayo mga kasoya ng native na tilapia, matataba at malalaki mga kasoya. So ayan na naman si Lekets. Yan mga kasoya. So may huling native na tilapia mga kasoya. So buhay na talaga itong si Lekets mga kasoya. Kaya maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta, sa bago at dating followers po namin at subscribers po namin. So maraming maraming salamat din po kay Boss Nasoday at sa kanyang asawa, Sahara Salik, at kay Boss Ahmad. At sa lahat ng nagko-comment sa lahat ng videos po namin, maraming maraming salamat po mga kasoya.
1 hour later.
At sa mga hindi pa naka-follow at naka-subscribe sa page po namin, sa channel po namin, please lang po paki-follow, paki-subscribe, like and share itong Team Soya.
Tapos na kami sa pangangawil. Yeah. So ito yung nakuha ni Mr. Box kanina. Kabulan or bulan. And then iba't ibang klaseng isda, may tilapia.
Dahil malaking tulong po ito sa amin mga kasoya. So ayan na nga po mga kasoya, tapos na kami sa pangangawil. So yan po yung mga huli namin mga kasoya. May isang malaking kabulan at mga native na tilapia mga kasoya. At kami ang Iranong vlogger na nagmula sa Bagados, Cotabato City, Team Soya.